Hello po, isang magandang tanghali po. Maraming salamat po sa nag-subscribe sa akin sa YouTube. Sa YouTube ko po ay ilan na po yung ano ko, 90. So maraming salamat po. Sana po marami pa pong mag-subscribe sa YouTube ko. At thank you po sa lahat ng nanonood sa aking mga vlogs. May puti na pala ako dito. Ayan po, oh, puti na po. Magpakulay na naman po ako sa susunod. Dami na po yung puti kaso lang nag-order po ako, hindi pa po dumating. So kinancel ko na po, mag-iisang linggo na po. Kaya kinancel ko na po, matagal pa daw darating. So maraming salamat po. At sa hindi pa po napag-subscribe sa YouTube ko, subscribe na po kayo, Judith Bolivar. At sa Facebook ko naman po, Erich Juris. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you very much po. Bye-bye! Oh, nandito po ako ngayon sa labas ng bahay. Kinukuha ko po ito, sayang po. Kasi ginaba si dito sa kabilang kwarto. Tapos, yan po, giniba na. Ito kinukuha ko, bago pa lang po to. Tingnan niyo po, ang ganda pa po. Ididikit ko po yan doon sa bahay namin. Sayang kaysa magbili ito, ang mahal pa naman ito, di ba? Oo. Oo, yung isang piraso, ilan, magkano? 12? Kaya kinukuha ko po, dinidikit ko po yun sa loob. Di maganda na dun sa amin. Kaysa magbili ka pa, di tipid-tipid minsan, di ba? Ibili mo na lang ganyan, di bili mo na lang ng pagkain. Mabusog ka pa. Kaya kinukuha ko po ito isa-isa. Madali lang po siya. Tapos bibili lang po ako ng stick glue para madikit ko sa bato, sa simento, di ba? Ganun lang life. Tipid-tipid minsan pag may time. Sure ka dyan. Mayroon pa madami pa kasi, oh, marami pa po, oh, yan. Yun pa doon, kukunin ko yan. Tapos ididikit ko doon sa amin. Eh, maraming salamat sa nanonood ng aking vlog. Thank you very much. Mag-subscribe lang po kayo sa aking Facebook, Erich Juris, at sa aking YouTube, Judith Bolivar. Maraming salamat po. Bye-bye. Lagay ko muna dyan, pinagdikit. Yun po, nadikit ko na po yung iba. Yung nakuha ko po dun sa labas. Ayan, nadikit ko na po dito. Di ba? Maganda na tignan yung bahay namin. Didikit ko po dyan sa taas. Tapos dito, ididikit ko po yan dyan. Dyan, sa may kusina namin. Diyan kasi may nagagawa kayo nabuksan yung bahay namin. Ayan. O, de, tumpak. Ayan, o, yung nagawa, o. O, yan sila. Sa gusto maghanap ng paupahan, mayroon po paupahan dito. Ito po na kwarto. 5,000 po ang buwan, 1 month advance. At 1 month deposit. Ano po dito, tahimik. Sa naghahanap po ng yan, yan po. Malaki po to. Malaki po yan dyan. Tapos dito labasan. <laughs> Ayan po sila nagagawa. Ayan. Paupahan po ito, gawin po paupahan. Pinaangat lang po yung bubong para maganda. May ano na po yan, oh. Kaya nasa labas po ako kasi nga po wala po ulan. Mamaya baka maabutan ako ng ulan. Siguro nakalabas na yata yung bagyo. Na ano. Ay, di ko makuha.
Ay, naputol. Sayang. Kung maano na kasi. Kaya po nila inano kasi naghahanap pa. Yan po, may nagbubuhat po yan, oh. Sayang yung doon, ah, hindi pala yan. Ang daming basura po. Tignan niyo po. Ang gulo. Yan. Kukunin ko muna dun, ha. Sira. Yan po, mga sira-sira na pong mga ano, dingding, ano po. Malapit na po silang matapos. Sinimulan na po nila yan. Yan po, paupahan po ito. Ito pong paupahan nila na 5,000 daw ang buwan. Tapos, 1 month deposit, 1 month advance. Yan ang sabi ng may-ari. Dito lang po yan sa looban. Maganda po dito pwesto. Tahimik po. So, thank you po sa nanonood ng aking vlog at maraming maraming salamat po. Wala na yata yung ano eh. Naubos na yata yun eh. Tinatanggal ko yung ganito. Nilalagay ko dun sa bahay namin. Sayang din. Bago pa. Wala pa yata isang taon pa ito eh. Bago pa oh. Uy, nauntog. <laughs> Dinidikit ko dun sa bahay namin. Sayang din. Kung bibili ka, ang mahal-mahal kaya ng ganito, di ba? Thank you sa panonood. Bye-bye. Po, nilagay ko po yun dyan, yung iba na nakuha ko po sa labas. Sa kabilang bahay. Sayang din po kasi itatapon na din. Di, kinuha ko po, dinikit ko na lang po dyan. Tapos yung iba naman nandoon. Yan, ganda na po. Ayan po, may lumusot doon po kasi dyan po ang gawaan ng bahay. Ayan po, nagawa na po, nalagay ko na po yan dyan. Yun. Yan po, hindi pa po tapos kasi nagpabili po ako ng stick glue. Lalagyan ko pa po yun ng stick glue yan dyan. So, thank you. Salamat. Hindi na po ako bibili ng, ano pangalan niyan, ga? Wallpaper. Kasi mahal po talaga. Ilang piraso, oh, mahal po. Bawat isa, isa 12. Ay, naku. Kinuha ko na lang po dyan sa kabila. Sayang, bago din po. Thank you.